Guys, di ana po data karon sa basak kay nag-spray og balik guys. Kanaan po daghang kuan, tijungaw. Atong ah, na, namurag napuruhan na siya diha dapitan, no? Naa siya kuan. Napuro-puruhan. Hmm. Pang kay nangadaot man lagi guys. Niya amo ang kasikbit guys. Yeah. Nindot ra ba unta? Hmm. Nindot unta iyang humay kay lambo. Lambo man ni kayo ing ato. Daot lang siya guys. May gani ag amo ah, guys kay na dali ba.